Nakita po ang presence ng US Navy, yung kanilang eroplano. Totoo po ba ito?
Yes, sir, we acknowledge, sir, yung presence ng Poseidon aircraft during the first and the second RORE.
US Navy, armed forces na po nila ito, di ba? Ng Amerika. Yung atin po, yung gamit ng dayuhan ay Coast Guard. Wala po ba tayong nababiolate doon? Na ang Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan in nature.
Sir, yung activity po ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng US military at saka ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po. I mean,
Sir, Army, Navy po ang sinasabi nyo, Chairman. Ang sinasabi ko po, Coast Guard.
Under po sa kanila yung ano, Coast Guard, yung militia.
Eh, ay, tama po ito. Under ninyo to armed forces.
Hindi po, hindi po.
Civilian in nature. Sir, binibigyan nyo ng ibang ibig sabihin ng Coast Guard. So, ibig nyo sabihin ng Coast Guard, iba ang definition ng China? Ah, wow, ah. Isa na lang po. Sino po kaya ang pwedeng sumagot kung, kasi po nung huli, tayo po ay nakapag-deliver ng supply sa ating mga kababayan na sundalo doon sa BRP Sierra Madre. At bagamat nandun pa rin po yung mga dayuhan na paikot-ikot doon, paharang-harang, pero nakita po ang presence ng US Navy, yung kanilang eroplano. Totoo po ba ito? Nandun po ba talaga ang US Navy, palipad-lipad doon?
Yes, sir, we acknowledge, sir, yung presence ng Poseidon aircraft during the first and the second RORE. I think it's coordinated, sir, sa AFP under the framework ng MDB-SEB yun, sir.
Okay, Chairman, may tanong ko lang po kasi US Navy, Armed Forces na po nila ito, di ba? Ng Amerika. Yung atin po, yung gamit ng dayuhan ay Coast Guard. Wala po ba tayong nababiolate doon na ang Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan in nature. Tapos tayo, meron na tayong ina-accept po natin na meron na tayong armed forces doon na ng US at Philippine Armed Forces na nandun sa paligid.
Sir, yung activity po ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng US military at saka ng Coast Guard and Philippine military doon sa exclusive economic zone natin is within our right po. Meron po tayong MDT with America.
Wala pong question doon, Chairman. Wala pong question doon kung sino yung illegal doon.
Wala po, wala.
O ano, ang sinasabi po natin sa act of war.
Wala naman.
Hindi po ba yon parang tayo eh halimbawa eh, ang itinapat sa atin ay civilian lang, ang tinapat natin ay armed forces na. Hindi ba po yun parang na one step forward tayo?
Mr. Chair, hindi naman po, sir. Kasi yung meron naman pong klarong definition ng act of war. At saka kung titignan natin, sir, yung Chinese
Ano po ba yung klaro sa inyong act of war? Pati ba paliwanag niyo sa amin?
Arm attack po yung ano, as defined po ng Article 51 po ng United Nations.
Oh.
Klaro po yung definition.
Eh di ba civilian ho yun? Civilian ng Coast Guard.
Sa
Umaaligid-aligid yung armed forces.
organisasyon po ng PLA Navy, yung Coast Guard po is under po ng PLA po yon. Pati po yung mga Chinese militia vessel. So technically speaking po, hindi po civilian yung nature ng Chinese Coast Guard na nandun. So
Sa international law, ang Coast Guard ay civilian in nature, sir.
pero acknowledge po ng lahat na under sila po sa organization.
Huwag natin ibahin ang international law, sir. Ang Coast Guard ay civilian in nature. Pulis nga lang yan eh. Pulis ng karagatan.
Yung sa atin po yon, pero yung sa China,
Eh, ba't sa kanila ho, hindi yung pulis karagatan? Coast Guard, sinasabi po ba natin, sir, na ang Coast Guard ng China ay hindi civilian in nature?
sir, nandun po sa mga findings sa mga international law expert, including kung titignan natin yung organization ng People's Liberation Army Navy, yung
Sir, I mean Army Navy po ang sinasabi nyo, Chairman. Ang sinasabi ko po, Coast Guard.
under po sa kanila yung ano, Coast Guard, yung militia.
Eh, kahit naman po ito, under ninyo to Armed Forces.
Hindi po under.
Civilian in nature. Sir, binibigyan nyo ng ibang ibig sabihin ng Coast Guard. So, ibig nyo sabihin ng Coast Guard, iba ang definition ng China?
Opo.
Ah, wow, ah. Talaga lang, ah. Papa. Rato kayo nagtataas ng kamay, sir. Chairman, nagtataas ng kamay. Sige po.
You have anything to say, Admiral Abu?
Yeah, Mr. Chair, being the representative of the Coast Guard, I think I need to pitch in something in the discussion about the Coast Guard. In our country, the Coast Guard is well under the Department of Transportation, but we are claiming to be the third and uniformed armed service of our country.
DOTR.
The Coast Guard of China is under the Chinese Military Commission. The Coast Guard of the U.S. is under the Department of Homeland Security of the United States. So this is almost similar to what the military is doing. And of course, yes, Mr.
Chairman, maputol ko lang po kayo.
Chair.
Opo. Hindi natin pinag-uusapan yung definition ng country. Definition ng country natin, definition ng country ng China, definition ng international law kung ano ang Coast Guard. Okay? Kung ano ang tinatanggap ng international law sa Coast Guard. Ang sinasabi niyo po ba, Admiral, hindi ba po dapat na kayo ang dapat nagpapatrol doon? Para po nyo bang inaamin na hindi nyo kayang pangalagaan ang ating dagat at kailangan natin ng US Navy?
Sir, sagutin niyo po. Para simple lang naman po yung tanong ko, Chairman.
Yeah, Yeah, Mr.
Inaamin po ba natin na hindi natin kaya? Kailangan natin ng US Navy doon, paikot-ikot.
The reason why we are asking for the support of the national government in modernizing the Coast Guard, because the Coast Guard right now is entrusted with the national government in handling the issue in West Philippine Sea. Hindi po natin pwedeng sabihin na hindi natin kaya. Kinakaya po natin, we are mustering the much needed courage, determination, and patriotism of our Coast Guard personnel in the area. The reason why we are facing even the biggest among the ships of China Coast Guard, direct China natin. So kaya po nandito kami ay nanghihingi kami ng suporta sa kapulungang ito para matulungan ng Coast Guard to improve our capability. Now in terms of, may I add, Mr. Chair, in terms of the definition of the Coast Guard based on international law, there is no exact and precise definition that the Coast Guard is not, is a civilian. And it depends on how a country, the administration attaches through legislation the Coast Guard of its particular country. So wala pong exact definition sa international law na tayo ay civilian. That's all, Mr. Chair.
Chairman, wag natin masyadong ano kasi mahirap yan eh. Dina-justify natin sa buong mundo may Coast Guard. Okay? Sila ang nagpupulis ng dagat. Ang armed forces, andyan yan pag gera na. Huwag natin ibahin eh, kasi ano na tayo eh, ang hirap naman natin na ano eh, para naman tayong ano yan eh. Eh, hindi naman kayo ang re-respond. Nangyari na po yan sa Scarborough Shoal sa panahon ng administrasyon dati. Alam naman po natin na nangyari dyan. Nung naglabas kayo ng gray ship, naglabas na rin ng gray ship ang China, kaya nga nagkaroon ng standoff dyan eh. Matuto din po tayo sa nangyari. Hindi naman po ano to, pambihira naman mga kapatid ko. Ang sinasabi ko lamang po, at gusto ko lang malinawan ng lahat, inaamin ba natin na kailangan na natin ng Amerikano dyan? Yun lang naman po eh. Simple lang. Yun po ba? Andun na po ba tayo? One step na po ba tayo forward, mga kapatid, mga kasama namin sa armed services? Yun po ba? Talaga po bang eto na tayo, nandito na tayo? Kasama na natin sila. Nandyan na sila.
Siguro gustong tukuyin ni Senator Robin na Usec Madriaga kasi naging successful yung resupply mission natin sa BRP Sierra Madre just a few days ago dahil merong US aircraft na nag-orbit dun sa West Philippine Sea. Is that the main cause? Bakit naging successful yung resupply mission natin? Dahil meron presence ng ng aircraft ng Amerika? Kasi kung wala, ang siguro ang gustong tanungin ni Senator Robin, kung wala ba yung presence na US aircraft doon, hindi magiging successful yung resupply mission natin sa BRP Sierra Madre.
Thank you, Mr. Chair. Hindi po. Ang naging successful po yung RORE natin is dahil sa katapangan at galing ng ating mga Coast Guard at Philippine Navy personnel na at saka yung mga civilian personnel na nandun sa Unaizah May na ano. Yung presensya po ng Amerikano doon is tulong lang po yun sa maritime domain awareness at parang may eye in the sky na nanonood ng buong pangyayari.
Did we request the presence of the US aircraft there?
Pero Baka may coordination po sa AFP. But kahit po wala yung
Sino ang ano, tayo bang humingi ng tulong o sila nag-volunteer?
Anong coordination at pwede pong tawagin si J3. Pero pwede pong sagutin po. Sir, wala po tayong inaamin at hindi po tayo aamin na hindi natin kaya yung trabaho. Medyo kay may Amerikano o sinong ibang bansa po, kaya po ng Philippine Navy, kaya ng Philippine Coast Guard po yan. Hindi po tayo susuko dyan kay may Amerikano o wala. Hindi po tayo aamin na hindi natin po kaya. Kakayanin po natin kahit ano po yung gamit natin. Yan lang po yung gusto namin i-manifest dito sa
Chairman, patutunayan ko po yun dahil ako hindi naman ako Coast Guard, hindi din naman ako, civilian lang ako pero nakapagdala ako ng supply doon sa Ayungin. Opo, eh yun lamang po. Ang kailangan lang po nating linawin talaga kung bakit may Amerikano doon. Yun lang po ang gusto kong linawin talaga, bakit handa na ba tayo doon sa usapin na naglagay na, pumayag na tayo, eh, paano kung nagpalipad din ngayon ng <laughs> dayuhan doon ng eroplano din nila? Ano po kayang reaksyon natin, Chairman? Ano po ang magiging reaksyon natin kapag ka sila naman ang nagpalipad na doon, nagpaliparan na sila doon?
Mr. Chair?
Tayo na po naipit sa gitna. Yun lamang po, Chairman. Kasi kung tayo lang po, kaya natin, sir. Kayang-kaya po natin. Nandun ako eh. Nakita ko, sir eh. Kasama ko kayo. Nakapag-deliver ako <laughs> ng supply doon. Yun lamang po. Maraming salamat po, Chairman.
Laban Pinas.